Humahangin na. Parang uulan na naman. Ayan. Ayan. Malapit na.
Bata na may sa Yun, hiwalay na balik dalawa.
Lapit na tapos. Ay. Pero marami pang gagawin dyan. Oh. Tapos ng buhusan. Anuhin na lang. Tapos ito, tapos na rin ang buhos. Yan. Babaklasin na lang bukas. Para sa susunod, maghuhukay ng pang C R. Ayan.
Di. Ikaw man kasta na di kayo.
Ayan.
Wow! Ay kayo pa kasi man di poste ni. Kami na ako di poste.
Ayan guys, so makalat pa siya. Ayan. Ay. Makulimlim, maaraw-araw, mahangin naman. Ito ang bintana. Ang aircon, kung saan nilalagay ang aircon. Saan parte. Ayan. Ayan. Ayan ang motor ng tubigan. Lock. Ayan. Ayan ang bintana.